High school lover.
High school lover! Ayos! Sa mga taga La Union, may sikreto!
Aba, Ilocano eh, matindi yan.
<laughs>
<laughs>
Alam nila yan, merong ganyan talaga.
Hindi lahat ng barbershop na
Ah, kayo lang meron yan. Wow.
fancy nga eh, fancy. Fancy girls.
Ah, sosya. Sosyalin pala talaga dito, mga kaberks. Naku, mamaya pagkatapos ng gupit ko, gusto ko meron akong masarap na pagkain dito sa harap kasi fancy.
Yeah.
<laughs> Mga kaberks, medyo kalbo na tayo pero mahaba-haba na yung mga buhok natin dito sa gilid. So try natin na magpagupit. At sabi ko, saan kaya ako magpapagupit na at the same time mapopromote ko yung ano nila, yung barbershop nila. So tara, dito tayo pinadpad. Tinawagan ko nga, sabi ko, available ka ba ngayon? Uh, make sure na hindi ka busy para pag binlog natin, uh, available ka or pwede kang makakwentuhan sa vlog. So pwede daw. So tara, punta tayo dito. At nandito tayo ngayon sa Bridlewood. Medyo malayo sa bahay. Pero okay lang. Ang importante naman eh, kahit papaano, makasuporta tayo sa mga kababayan natin na may business dito sa Calgary, dito sa Canada. So, ayan, meron siya ditong signage na Fancy Fades Barbershop. So, ito yung kanyang shop, no? Tignan natin kung anong meron. Open siya Monday to Friday, nine to seven P M, Saturday nine to six, Sunday eleven to four. Yan yung phone number, eight two five, five four zero, one two one four. Or yung address niya, thirty-one oh three two thirty Everside Boulevard, Southwest Calgary. So, hello sir, magandang araw po.
Sup, idol?
Magandang araw, kamusta po?
<laughs>
Sir, pakipatay mo na yung music.
Oh yeah.
So, nandito tayo ngayon. Sir, magandang araw. Chris Kusinero po. Magandang araw.
Fancy Fades Barbershop po.
Sir, magandang araw. Laki naman itong business niyo dito, sir.
Yes, sir.
Ang laki. Ilan yung nagugupit niyo dito?
Yeah. Sa ngayon, kami pa lang dalawa yung... Siya pala yung full-time ko.
Siya yung full-time yung nagugupit.
Mm, pero yung tatlo kong puro part-time pa lang.
Part-time, meron kayong extra part-time. So, anong araw yung busy nyo?
Uh, weekends.
Weekends talaga ang busy.
Yeah, start Friday, Saturday, and Sunday.
Sir, taga saan kayo?
Ah, Batangas.
Ah, batiin niyo yung mga kababayan natin sa Batangas.
Ah, sa mga kababayan ko dyan sa Batangas, Magandang araw sa inyong lahat.
Saan po kayo sa Batangas, sir?
Rosario.
Ah, sa Rosario.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Sir, ilan taon na kayo dito sa Canada?
Uh, seven years.
Seven years na.
Mm-hmm.
Andito na yung family.
Dito na.
So, nung nasa Batangas pa kayo, paano kayo nag-apply papunta ng Canada?
Actually, misis ko yung nauna. Dito.
Ah, kinuha lang kayo ng misis nyo.
Yeah, yeah.
Single pa yung misis nyo noon o mag-asawa na kayo?
Mag-asawa na kami. Siya rin sa...
Pero nauna lang siya talaga.
Yes, sir.
Tapos anong uh, trabaho ang kinuha niya papunta rito?
Mm, as a nanny.
Nanny siya nung una.
Yeah.
Uh, long time ago. More than seven years, di ba?
Mm-hmm. Yeah, yeah. From Hong Kong. Bali, nag-Hong Kong muna siya, then pumunta siya ng Canada.
Ah, okay. Yun. So, ganun palang ginawa niya, no? Nag-ano siya.
Yes.
Nag-cross country siya papunta ng Canada galing ng Hong Kong.
Mm-hmm.
Tapos pagdating niya rito, nag-nanny siya.
Nanny.
Tapos after one to two years, nag-apply siya para maging P R. Tapos nakuha kayo.
Exactly, yeah.
Yun. So, ilang anak niyo ngayon?
Dalawa.
Dalawa. At anong trabaho niyo ngayon? Dito lang sa barbershop.
Ito, full time dito sa barbershop.
Full time na nagugupit.
Yeah.
Sa Pilipinas, nagugupit din kayo.
Mm-hmm. Yeah.
So, sir, paano yung mga ano, paano yung pag-start nyo dito sa Calgary, sa Canada? Ito ba talaga yung gusto nyong lugar sa Calgary?
Mm, yeah. Saka no choice na eh.
Oh, Calgary talaga.
<laughs> Calgary talaga, yeah.
So, start pa lang na pagpunta nyo ng Canada, Calgary na.
Mm-hmm, Calgary talaga.
Ayun. Tapos, nung nag-start kayo dito, pwede nyo ba ikwento? So, paano kayo nag, nag-start dito? Anong una nyo naging trabaho?
Nag, yeah, nag-start ako as uh, work ako sa fast food sa A and W, yeah, for three months.
Sa fast food? Three months kayo nagtrabaho ng A and W.
Mm, okay.
Tapos,
Mm, kasi naririnig ko sa mga kababayan natin dito na hindi pwedeng magtrabaho yung walang license sa barbershop.
oh, okay.
So, natakot ako. Nag-start muna ako sa fast food.
Okay.
So, hanggang tinry ko muna, tinry ko yun, tin- tinry ko din yung barbershop.
Okay. So, kumuha muna kayo ng license.
So, honestly, hindi.
Hindi kayo kumuha ng license. So, hindi totoo.
Tinang, tinanggap ako nung boss ko.
Okay.
Sabi niya, okay yan, saka ka mag-aral pag yung naka, ano ka na, hindi naka-adjust ka na.
Naka-adjust ka na.
So, nag-aral ako after.
So, oo. So, pag, pagkakuha nyo ng job, saka kayo nag-aral ulit.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Yun. So, ngayon, eto na yung business nyo.
Yeah. Ito na siya.
So, how's the business?
Ah, good. It's getting good, man.
Good?
Yeah.
<laughs> Ikot nyo ako dito sa ano nyo.
Yeah, medyo, medyo nagbibisi na. Yeah.
Nagbibisi na.
Ito yung uh,
So, ano yung address nyo? Ulitin natin. Para alam ng mga kaberks natin.
sa Evergreen, Southwest.
Yun.
Sa Ever, Evergreen Ball.
Hanapin lang nila sa Google, no?
Yeah, yeah.
Anong pangalan nung barbershop?
Fancy Fades Barbershop. Yeah.
Ayun.
Pinoy Barber.
So, Pinoy Barbero.
Mga kababayan.
Tsaka anong phone number para makontak kayo?
Uh, five two eight, five four zero, one two one four. Fancy Fades number, yeah.
Yun. Yun. So, yun mga kaberks, no? Pakita rin tayo sa screen. <laughs> Yan.
Uh, alam nyo nang gagawin nyo mga kaberks. Kung gusto nyo magpagupit, nandito kayo sa may South. Kasi malayo na kung doon kayo sa ano, sa downtown or sa north kayo magpapagupit. Yung mga nandito sa South, suportahan natin yung kabayan natin, taga Batangas, taga Rosario, Batangas.
Yes, sir. And sa mga taga...
Yon. Ay sir, di ko nakuha yung pangalan mo pala.
Yeah, Efren. Efren Lontok, yeah.
Efren. Yon, si Sir Efren.
At saka pala mga taga-Taguig.
Siya yung
May bahay kami sa Taguig. Sa Taguig, yeah.
ah, oh, yung mga kaibigan natin dyan sa Taguig.
Yeah.
Saka yung kaibigan natin dito sa Calgary, syempre.
Yeah, syempre.
So magandang araw sa inyong lahat at uh, suporta tayo kay Sir Efren.
Sa mga kababayan natin dyan, alam nyo na.
Ayun. <laughs> So paano, mga kaberks, magpapagupit tayo kay Sir Efren kasi wala na tayong buhok eh. Sir Efren, wala akong buhok oh, kita mo?
Mamagic natin yan.
Mamagikin mo yan?
Yeah.
Kailangan papogiin mo ako para magpagupit sila.
Syempre, biglang gwapo yan, mga bossing.
Kaya mo ba tanggalin lahat ng butas-butas ko sa pisngi?
<laughs>
<laughs>
Gagawa natin ang paraan yan. <laughs>
Joke lang, joke lang. So, tara mga kaberks at uh, papagupit tayo dito kay Sir Efren. Siyempre, suporta tayo sa local business ng mga Pinoy.
Mm. Thank you, thank you.
So mga kaberks, papagupit na tayo kay Sir Efren. Yan. Wala nang buhok yan, sir eh.
Ayos lang yan.
<laughs>
Dadagdagan natin yan mamaya. Biglang gwapo.
Sir, di mo namimiss ang Pilipinas?
Namimiss.
Nami ah, uwi kayo ng Pilipinas next month?
Actually, uwi nga kami next month. Yes.
Surprise o hindi?
Hindi.
Ah, hindi. Kasi kung surprise, mahirapan tayong i-post tong video na to.
<laughs> Yeah. So, tatanggalin natin yung salamin mo.
<laughs> Ayun. O sige sir, bahala ka na dyan. O yan mga kaberks, wala akong makita. Hindi ko kayo makita. Blurry. So,
So, ano bang gagawin natin dyan, uh, idol?
lilinisin mo lang yung mga gilid, sir. Kasi yung itaas, hindi mo na magugupit.
So, gilid lang.
Wala namang laman yung...
So, papantay lang natin yung ganyan.
Oo, oh, bahala ka na. Linisin mo yung gilid.
I-zero natin yung gilid.
Ko na lang po.
Oh, sige sir, salamat po.
Para hindi malagyan ng buhok yung kamay sa jacket.
I-zero natin yung gilid mo, ano?
Paano ba yung zero? Hindi ko alam yung zero eh.
Yung walang buhok dito.
O sige, basta malinis tignan.
Para magpapantay siya.
Di bali nang malinis tignan yan, di bali na yung mukha. Dahil yung mukha natin, wala na tayong magagawa dyan.
<laughs>
<laughs> Sir, doon ka sa kabila para nakikita nila yung gupit.
Ayan.
I-focus mo yung nagugupit natin doon. Ayun, napaka-smooth mag-ano oh. Kita mo, ang ganda nung razor ni Bossing oh. Uh, mga wireless na ngayon oh. Di battery na ngayon, hindi na yung kagaya ng dati na may mga kuryente-kuryente pa.
Yung mga, mga cordless na yan.
Oo, ang galing. Parang sanay na sanay ka talaga, sir, no?
Yes, sir.
Oo, tagal niya na kasi nagugupit, mga kaberks.
Kita niyo mga kaberks, so pumogi tayo ng isang ligo. Isang ligo lang. Oh.
<laughs>
Mas pogi pa rin si Sir Efren. <laughs> Oh, Sir Efren, habang nagugupit ka dyan, batiin mo na yung mga kababayan mo.
O, sa mga sa mga kababayan ko dyan sa Batangas, mga
Sino mga gusto mong batiin doon? Sino-sino? Mga barkada mo, pamilya mo.
R B A uh, Barbershop dyan. Shout out sa inyo, sa mga kamag-anak ko dyan sa Rosario, mga kapatid ko dyan. Kumusta, kumusta? At dyan sa Taguig, kumusta kayo dyan lahat? Sana dyan pa rin kayo. At dyan na lang kayo.
<laughs> Wag naman.
<laughs>
Wag naman ganun. <laughs>
Joke lang.
Joke lang, joke lang. Nagpapatawa lang si Sir Efren. Gaan ang kamay mo, sir, ah. Parang gusto ko matulog, ah.
Yes, sir.
Eh, sir, dito, pagka nag, nag, uh, di ba, gupit ka, Pilipino magugupit. Ano yun?
Mm-hmm.
Meron din mga massage-massage yung kagaya doon sa Pilipinas.
Yes, sir.
Yung mga ganon-ganon.
But, di ba uh, hindi ko masyadong ginagawa dito yan kasi hindi naman siya bawal.
Yung, uh, bawal dito sa Canada.
Kaya lang, yung sa mga ibang lahi natin, sa mga ibang lahi, medyo,
Uh, ayaw nila. Oo. O lalo na yung iniikot yung ulo, di ba? Yung ginaganon-ganon.
mm, mm, medyo may nagiging kahulugan na sa kanila pag medyo hinahawakan mo yung customer.
Kasi minsan, delikado yun.
Sa ating mga Pilipino, okay lang na.
Ah, oo. Natural lang yun, no?
Yeah, pero sa ibang lahi, yeah, sa ibang lahi, hindi na pwede.
Oo. Paliliguan ka pa ng pulbos. <laughs> Di ba? Sa ibang lahi, hindi pwede pala. So, hindi niya ginagawa dito. Although, sa Pilipino, ginagawa sa Pilipino, kapwa Pinoy.
Yeah, ginagawa ko rin yan.
Oo.
Minsan.
Balita ko, sir, meron ka ring massage dito sa ano mo, sa barbershop mo.
Yes, sir. Meron din kami ditong massage. May massage room ako dyan sa likod. Ah, pwede rin kayong bumisita dito. Ah, misis ko naman yung nagmamassage.
Ah, so kayo dalawa, dalawa talaga ang nagtatrabaho dito.
Yes, and then may promo siya.
Ayun.
May pag uh, nagpabook ka sa kanya ng dalawa, for example couple, may free haircut ka isa.
Wow, may free haircut.
Yeah.
Wow, panalo. Saan ka pa, ka-Berks?
And then uh, direct billing din siya, mga guys.
Mm-mm. Ano yung direct billing para alam nung iba?
Yung uh, insurance nyo, ganon.
Ah, insurance yung magbabayad kung meron kang insurance para sa massage, no?
Yes, wala ka nang babayaran.
Mm-mm.
Basta pagtapos mo mag-massage, pwede ka nang tumakbo.
Wala na. Pwede ka na tumakbo or kaya kung medyo na-enjoy ka sa pagmamassage nila, pwede ka rin mag-tip kahit papaano.
Yes.
Di ba, sir? Tama o tama?
Yes, sir.
Tama!
Tama.
<laughs> Oh, alam na mga ka-Berks.
<laughs>
Ang mga Pinoy talaga pagdating sa mga ganyan, sinesave yung mga, mag-tip naman tayo ng konti. <laughs> Yun, panalo.
Yes.
O mga ka-Berks, kita nyo naman, hindi na ako mukhang Jurassic Park. Mukha na akong Jurassic Park four.
Mamaya si Mister Kusinero ka na uli.
<laughs> Mister Kusinero na ulit. Eh sir, ikaw naman, tanungin kita, taga saan ka sa Pilipinas?
La Union.
La Union!
L U.
Paano ka nakarating ng Canada?
Kinuha din ni Missus
Kinuha ka rin ni Missus Si, ah, si Missus mo rin na unang pumunta dito.
Uh, hmm, since two thousand fifteen.
two thousand fifteen pa.
Hmm.
Tapos, ah, ano kinuha ni Missus dito? Anong trabaho ang pinasok niya?
L P N siya, nurse.
Nurse siya.
Opo.
Tapos kinuha ka niya rito nung maging P R siya.
Uh, nung nagpakasal po kami,
Ah, teka muna, hindi ko maintindihan.
bali last year,
Single siya nagpunta dito.
kinuha ng mi- mga parent.
Ah, so sponsorship sa kanya, kinuha ng parents. Tapos pagdating P R, oh, parang si Angelo yung anak ko.
P R na agad.
P R ka agad. Tapos pagdating niya rito, dito kayo nagkakilala o sa Pilipinas, magjowa na kayo?
High school lover.
High school lover!
<laughs>
Ayos! Sa mga taga La Union, may sikreto!
Aba, Ilocano eh, matindi yan.
<laughs>
<laughs>
High school lovers pala sila. So, iyon, paano nagpakasal kayo sa Pilipinas?
Oh, nung pangalawang bakasyon mo, last year lang.
Nung nagbakasyon siya, nagpakasal kayo sa Pilipinas, tapos kinuha ka niya dito.
Oo, kasalan na. Oo.
Ayun, syempre, gano'n. Syempre, asawa siya eh.
Bilis lang.
So, pagdating mo dito, ano yung una mo naging trabaho?
Ito.
Ito na kaagad. Dito na kaagad kay Sir Efren.
Mm.
Ah, so ang trabaho mo sa Pilipinas, nagugupit ka rin.
Opo, sa salon.
Sa salon ka naman.
Salon naman.
Ah, okay pala. So, yung pala yung trabaho niya sa Pilipinas pala, nagugupit na rin. So, kumusta naman ang business? Nakaka-survive naman? Okay naman.
Okay naman.
Okay. Okay naman. So, maganang trabaho, hindi ganun kabigat, no?
Oo.
Oo.
Mas flexible yung oras pagka, oh, pagka barbero.
Flexible yung oras, tapos pag may customer ka lang at saka ka lang magiging busy.
Mm.
At mostly weekend kayo busy. So, meron din mga bata or marami talaga mga Pilipino nagpapagupit dito.
Yeah, mostly mga Pilipino sa weekend kasi yun yung free time nila eh. Diba? Pero mga weekdays, yan, iba-ibang lahi po.
Ano pangalan niyo, sir?
John Lester.
John Lester. Si Sir John Lester ay taga La Union.
Just call me
Batiin mo yung batiin mo yung mga kababayan mo sa ano, La Union.
Lanyon.
Salitang La Union.
Uh,
Oo, yung salita niyo.
<laughs> kita taga La Union dita. <laughs> Dakto yun.
Ano, yun lang yun?
<laughs> Hindi, kamusta?
Yung mga barkada mo, pamilya mo doon.
Hmm.
Baka gusto magpa-shout out.
Shout out sa mga tropa ko dyan sa La Union, Paagan.
O, sino-sino yun?
Mga
Siyempre, kung ako yun, gusto ko sabihin mo yung pangalan ko para matawa talaga ako.
si Puroy at saka si Justin Joy Medina. Yan.
Ayun.
Poging-poging mga tropa ko dyan.
Ayos. <laughs>
Manood kayo sa vlog ni Kuya Kusinero.
Ayos.
<laughs>
<laughs>
Yan lang.
Yun. O, family mo. Si mama, si papa, or yung mga kapatid mo doon.
Nauna yung tropa, yung family.
Oo nga, nakalimut, nakalimutan na yung pamilya niya eh. Tatampo na si nanay saka si tatay, oh. <laughs>
Uh, sa inyo dyan.
Trabaho lang.
<laughs> Trabaho lang. So, ang totoo niyan, mahiyain talaga tong si uh, Bossing kaya ano, kaya hindi siya makapagsalita ng maayos.
Yeah.
So, tuloy lang natin yung paggugupit ni Bossing. Ang laki tong, ang laki nitong ano niya, tong shop niya, oh, mga kaberks. Tapos feeling ko, nagbablog ako kasi meron din tayo nito. <laughs> May ring light din tayo dito. Ayos. Oh. Di ba? Ayan ang mga kaberks, oh, ang ganda na ng resulta, oh. Kita nyo naman.
Sexy, sexy mo.
Oh, saan ba? Kita ba? Oh, kita, di ba? Oh, pakita mo nga yung likod ka, pare ko, kaberks. Oh.
Ito yung page sa Calgary.
Ayos. Oh. Panalo, smooth na smooth, oh. Wow. Sana ganyan din kakinis yung pisngi ko. <laughs> So mga kaberks, kung kayo gusto nyong magpunta dito sa shop niya, punta na kayo dito at magpagupit kayo dito. Napakagaan ng kamay at saka napakapulido ng kanyang gupit. Kita nyo naman. Ang kinis ng gupit. Huwag nyo na tignan niyo yung mukha ko, hindi talaga makinis yan. <laughs> Pero yung gupit niya, smooth na smooth. Gustong gusto ko. Galing. Panalo. O, kita nyo naman. Talagang full service sila. O, ayos.
Siyempre, at uh,
Puro libag yung leeg ko, sir. Pasensya ka na.
nakikita natin yan. Ano ba?
<laughs>
Kasama sa trabaho ng barbero yan.
Kasama ba yan? Kasama pati yung libag. <laughs> Sir, magkano nga pala yung gupit nyo dito para malaman nila?
Ah, yung regular uh, price namin, thirty-two dollars. Then yung fades, uh, thirty-seven.
thirty-two.
Yeah.
Ano yung page?
Yung mga zero, zero fade, mga ganyan.
Oh, hindi ko alam yung page na yun.
Zero, like this, like this. Yeah.
Ah, yung ganito, mahal pala to.
Mm, yung ganyan. Yung mga regular, yung one, two, mga ganyan.
Mm. Mm. So,
Tapos yung buzz cut, yung semi-calvo, ganyan.
oo, ah.
Tapos twenty-seven.
Yun, may mga ganun pala sila mga gupit, no? Wala akong idea dyan eh. Basta pag sinabi nila, papagupit ka ba? Oo, bahala ka na. <laughs> Ganun lang sinasabi ko palagi eh.
Then yung hot shave namin, thirty-five dollars.
Ano yung hot shave?
Yung uh, hot shave, yung balbas.
Ah, yung isi-shave mo yung balbas at bigote, parang ganun.
Yes.
Ah, ayun pala. O kaya yung gusto nila, yung masusunod, kunwari, may pagkaganito, may matitirang konti.
Yes, my friends.
Yun. Kay Chris Kusinero kasi may balbas talaga ako eh. Yun. Para hindi makita yung dobleng baba natin natatakpan ng buhok. <laughs> Para mukhang isa lang yung baba. <laughs> Sir, pakita mo yung likod para makita nila yung sinishave doon. Magaan itong kamay ni kabayan natin, itong kaberks natin na si Efren. Ayos yung pagkakagupit niya, malinis at saka halos makatulog na ako sa sarap niya magupit, no? Magaan kasi yung kanyang mga kamay. Panalong panalo. So alam niyo na mga kaberks, kung magpapagupit kayo, nandito kayo sa south ng Calgary or mapadaan kayo dito. Punta na kayo dito sa Fancy Fades. Napakagandang magpagupit.
Then, ito pa, yung importante dito.
Ano, sir?
Yung uh, barbicide, huwag masyadong close up. Laki niya. Baka mapagalitan tayo.
Hmm. Ba't ano ba yun?
Yung uh, barbicide, yung sanitize ng mga gamit.
Ano yung Barbies? Ah.
Kailangan nakalubog siya dito kasi,
Oo. Ah, kailangan nakasanitize lahat ng mga gamit.
yeah. Mm-hmm.
Oo, totoo. Nandito ka sa Canada, maselan dito.
Tapos, ito naman, hot towel.
Oo, parang hot compress, no, sir?
Yeah.
Feeling ko nasa airport ako. Kasi ganyan din sa ano eh. Nung umuwi ako ng Pilipinas.
Yeah. V I P to V I P.
Paano? V I P? No.
Pero lahat ng customer ginaganyan na.
Ginagaya niya talaga.
Yeah.
Maski Canadian.
Yeah, lahat, lahat.
Oo. Ah, lahat talaga.
Mm.
Alam nila yan, merong ganyan talaga.
Hindi lahat ng barbershop na ano.
Ah, kayo lang meron yan. Wow.
Fancy nga eh, fancy. Fancy face.
Ah, sosya. Sosyalin pala talaga dito, mga kaberks.
<laughs>
Naku, mamaya pagkatapos ng gupit ko, gusto ko meron akong masarap na pagkain dito sa harap kasi fancy.
Yeah.
<laughs> Puro buhok na mamaya pagkain. <laughs> Pwede, pwede. So, yun pala yun.
Mm-hmm.
May mga ganun pala sila. Kita nyo, mga kaberks. Ang sarap sa pakiramdam. Hindi kagaya sa Pilipinas, pupunuin ng pulbo, pati mukha mo, puro pulbos, di ba?
Tap, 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 tap. Alis na. Alis na.
<laughs> Dito kung ano-anong ginagamit, may mga blower.
Tapos eh, ito naman yung uh, aftershave.
O ano naman yan?
Yung pinaka-alcohol sa atin ba.
Ah. Okay.
Pero ito, parang cologne to, cologne.
Mm. Ayos. Ah, oo nga, no? Parang amoy babae.
Siyempre.
Ayos.
<laughs>
<laughs> Baka akala nila yan galing ako sa bar. May kasama akong chicks. <laughs> O, kita niyo mga kaberks, kahit wala kayong buhok, susuklayan niya kayo.
Diba? Magic. Meron na ngayon, diba?
<laughs> Oh, meron na, oh. Meron na kayong buhok, di ba?
Yun yung Chris Kusinero haircut.
<laughs> Chris Kusinero haircut. Buti na lang walang tao ngayon nag-vlog tayo, no?
Yeah, kaya sabi ko magandang pumunta dito ng weekdays, hindi siya masyadong busy.
Mm-mm. Pero pag weekend, sir, talagang busy kayo.
Yeah, hindi na mawala ng tao dito, yes.
Full day. Wow. Ano, minsan pila.
Mm-hmm, nakapila talaga yan.
Ah, talaga?
Mm.
Wow.
Pero marami naman akong barbero, kaya pag weekends, kasi alam kong busy.
Oo, pagka weekend. Mm.
Kaya.
Alam mong busy. Galing, no? So, mga kababayan natin dyan, alam nyo na, ha? Punta kayo dito, mga kaberks. Support tayo sa kapwa natin Pinoy na ano, na nagtatrabaho ng maayos. Siyempre, ganun dapat tayo, nakasuporta tayo. At the same time, makikilala pa natin na si, nandito si Efren na taga Batangas, taga Rosario, Batangas. Kung taga Batangas ka, pwede kayo makipagkwentuhan kay Sir Efren habang naggugupit siya.
Ay siya.
Kwentong barbero ba? <laughs> Di ba, sir?
Sabi sa amin ay siya.
Oo. Oo.
<laughs>
Kita mo, ayan na. Ala eh, dito sa amin sa Batangas, ang tawag sa lomi ay Ano? Luming Batangas. <laughs>
Ala, ay sa amin eh, nagluto ng gata.
Mm. Ang sarap eh, gata eh. <laughs> Ay, bastos. Ano ba yan?
Hindi ko na nga ito niluy.
Eh, hindi ko naman, hindi ko naman kasi alam. Eh, alam ko kasi Batangas may eh.
Ay, ang nagluto ay si Tata.
Eh.
<laughs> Ayaw, ayoko na magsalita. Baka mabash na naman ako. <laughs>
So, ayun na nga, ang gupit uh, kusinero.
Ayan na, sir. So, ayan na.
Si Chris Kusinero.
Maraming maraming salamat po. Mga kaberks, ayan na. Nagupitan na tayo. Ito na yung gupit natin. Ayos na ayos na. Panalong panalo na. Kamukhang kamukha na natin si ba- Wally Bayola. Sabi nila, pinaghalo daw akong Wally at saka si...
Si Wally.
Ito yung si Wally, ito yung si Jose. <laughs> Jose at Wally, tama di ba?
Yeah.
Oh, di ba? Saan ka pa mga kaberks? Oh, ikot mo mga ano.
Ayos ka. Ah.
Oh, kita mo kung gaano kaganda yung gupit niya.
Mga sexy fades.
Di ba?
Yeah.
Oh. Yan, kaya pala Fancy Fades kasi fancy pa yung pagkakagawa ng ano.
Yeah, syempre.
Thank you, sir.
Lahat yan fancy.
Nung gupit mo. So, kita mo mga kaberks, pumogi ako ng isang araw. Oh, panalong panalo, poging-pogi na tayo. San ka pa? Di ba? Dito tayo papagupit. Maganda ang gupit nila, saka maganda yung service nila. Maganda ang service nila, promise. Saka mabait sila. Thank you very much kay Efren at saka kay John. Sir, maraming salamat sa inyo.
And uh, maraming salamat sa pagdalaw, Mister Chris Kusinero.
<laughs> Thank you, sir.
Bye. Yeah.
Bye-bye po.
Bye.
Ayun, ayos. Ganda ng gupit ni sir, oh. Kita nyo naman mga kaberks. Panalong panalo. Ang kinis. Dito yung address niya. Ulitin natin yung address niya para makita nyo. three one zero three. Ayan yung kanyang address. At saka ayan yung kanyang telephone number. At saka ayan yung kanyang schedule pag pupunta kayo dito. So ayan, no. Itong area na to, hindi nyo mapapansin kasi maraming mga bahay dito. Pero dito sa area dito sa kabila kasi dito maraming establishment dito. May restaurant, may shoppers at kung ano-ano pa. Tapos makikita nyo ito yung kanyang barbershop. Nakapila siya dito sa area na to. So paano mga kaberks? Maraming salamat sa inyong panonood at uh, maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta kay Chris Kusinero. Paano? Hanggang dito na lang. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba. Halika na, kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama.